Otodectes cynotis ay ang mga peste na makikita sa tenga ng inyong pusa. Karamihan sa mga cat owners ay pinapabayaan lang ito, pero sabi ng mga profesional, kapag nakakita ka nito sa tenga ng iyong pusa, tumawag ka na agad sa kanyang vet. Bakit nga ba? Ang mga external signs ng pagkakaroon ng ear mites sa mga pusa ay obvious at madaling malaman. Mapapansin nyo kasing medyo namamaga ang tenga niya at madalas kamutin niya ito. Pero ang mga mites na ito ay hindi lang sa tenga nila makikita. Maaari mo din itong makita sa kanyang likuran at iba pang parte ng kanyang katawan. Kapag ganito, didilaan niya ito dahil sa pag-aakalang matatanggal niya ito, pero maaari niya itong makain na siyang isa pang delikado. Pag naman hinayaan ito sa kanilang tenga, dadami at lalala ito papuntang middle at inner ear nila na nakakasira sa kanilang eardrum na nakakaapekto naman sa kanilang pandinig at sense of balance. Bukod dito, ang pagkakaroon din ng ear mites ay sobrang nakakahawa sa iba pang pusa na kasama niya sa inyong bahay. Mabilis kasi itong kumakalat at dumadami, kaya naman ina-advise ng mga eksperto na hindi ito dapat ipasawalang bahala ng mga tagapag-alaga at dapat tutukan at itawag agad sa kanyang veterinarian. Pero hindi lang mga hayop ang maaaring maapektuhan ng mga peste na ito, kundi pati na rin ang mga tagapag-alaga. Ang mga mites kasi ay maaaring mag-manifest sa inyong bahay at maaaring magdulot ng pangangati at rashes sa tao. Although ito ay rare lang, hindi mo pa rin ito dapat ikawalang bahala. Treatment. Isa sa mga paraan ng treatment na ginagawa sa mga pusang infected ng ear mites ay nagsisimula sa paglilinis ng kanilang tenga. Kailangan kasing tanggalin ang mga debris o mga duming galing sa mites. Maaaring gumamit ng baby oil sa pagtanggal nito at ginagawa ito several times sa isang araw sa loob ng isang buwan o higit pa para masigurong tuluyang mawala ito at hindi na bumalik pa. Ang ilan pang treatments para sa mga mites gaya ng medications ay generally pwedeng gawin sa bahay as long as properly advised siya ng, ng isang veterinarian. Ikaw, ka-Money Matters, ang iyong pusa din ba ay nakakaranas o nakaranas na na magkaroon ng ear mites? Anong solusyon ang ginawa mo? Share your solutions in the comment box below. That's it for this video. Like, share, and subscribe, and see you upon the next video.